Hey, what's up? Kantang kinagwang. <laughs> Ngayon, may ipapakita na naman po ako sa inyo. Sasabihin ko po sa inyo, uh, ito po yung kinakain namin dito, uh, mais na bigas. Uh, ito siya. Ito po. Kasi yung mama ko nagka-diabetic. Kaya ito, gina ano na namin to, inuuso na namin dito yung mais na bigas, yung kinakain namin. Ako nga pala, shout out sa lahat ng aking mga followers, Luzon, Visayas, Mindanao. Makikita po ninyo yung aking ginagawa. Ito na naman po yung gagawin ko. Ito yung bigas na to. Tahipan mo lang to para maalis yung ano niya, yung mga parang nahalo sa paggiling ng bigas. Kaya tatanggalin natin. Ito na. Ito lang, ganito talaga magkuhan dito ng proseso ng bigas na mais. Kailangan mo tahipan. Hindi mo pwedeng hindi kailangan tahipan kasi maraming ano yan. Ito yung nasanayan na namin dito. Dito kami lumaki sa probinsya to.
Yumat.
Ito.
Ay!
Ang resibo diin.
Ah, makikita ninyo.
Ari di!
Laging
Kalimutan ko gid ang
ganito ang ginagawa namin.
one. Amo ang ginagamitan ka
Dito ako lumaki pero nasanayan na namin to. Ah, ganito ang kainin namin.
Paminta ni ma.
Ito. Kinakain namin to.
Ara kay walay movie.
Ba? Ang dami siya, no?
Basta wala sila available nga paminta.
Mm. <clears throat> Comment lang po kayo sa nakikita po ninyo na anong ano ninyo dito sa inyo, ang tawag sa inyo.
Ari ang wala oh.
O kumakain ba kayo ng ganito?
Wala.
Kami, ano kung ano lang yung mayroon dito, uh, ano na, kontento na kami.
Pagpaminta.
Hindi na kami naghahangad ng maghanap pa kami ng masasarap na pagkain.
Paminta pati movie. Kasi paminta ni ma.
Basta kami dito, ito na yung ano namin, yung nasanayan namin na pagkain.
Ah, sige lang, ari lang mo.
Oh. Diba? <laughs> Oh.